Sabi nga nila, ang Makati ay isang lungsod ng mga pangarap at mga nagtatagong sekreto. Ako si Ken, at ito ang aking kwento sa una kong karanasan sa kapwa ko lalaki. Nagtatrabaho ako bilang isang hotel staff. Gabi-gabi, akala ko pare-pareho lang ang mga mukha at kwentong dala ng mga guest. Hanggang sa isang ordinaryong gabi, naging di pangkaraniwan ang lahat dahil sa kanya, kay Carlos. Una ko siyang nakita sa lobby. Nakatayo, malapit sa reception. Agad kong napansin ang tindig niya. Matipuno, maskulado, at may dating na mahirap ipagkaila. Gwapo siya sa paraang simple ngunit nakakabulag. Nakangiti siya nang lapitan ko siya para i-assist. "Good evening, sir. Checking in po?" Tanong ko. Sinisikap na maging profesional. "Oo," sagot niya. May kalaliman ng boses na parang umuugong sa dibdib ko. "Carlos Reyes," habang inaasikaso ang papeles niya. Nahuli ko ang tingin niya sa akin. Ilang segundo lang. Pero parang nag-init na ang paligid. Bakit ko ba napapansin yun? Straight ako. Palagay ko, straight ako. "Sir, samahan ko na po kayo sa room niyo," sabi ko nang makuha niya ang keycard. Sumunod siya sa akin patungo sa elevator. Tahimik lang siya, pero ramdam ko ang presensya niya. Parang may kuryenteng dumadaloy sa pagitan namin. Nang marating namin ang kanyang kwarto, ibinigay ko sa kanya ang keycard at ilang paalala tungkol sa hotel amenities. Bigla niya akong hinawakan sa braso. "Ken, di ba?" "Opo, Sir Carlos." "Carlos na lang," anya. At muling ngumiti. "Okay lang ba na kunin ko ang Facebook mo? Baka kasi may kailangan ako. Ayoko nang bumaba sa information desk. Pagod na ako eh."
Napatango na lang ako sa tanong niya. Bakit ba? Normal lang naman yun sa trabaho eh, di ba? Pero bakit parang may kaba sa dibdib ko? Nang magka-Facebook na kami, nag-umpisa na ang aming komunikasyon. Simple lang ang mga tanong niya nung una. Sabi niya, "Saan banda yung balcony?" Sabi ko naman, "Second floor, sir. Maganda ang view doon kapag gabi." May rooftop ba? Opo. Open until ten p m Pero nang gabing yon, pero nang gabing yon, bandang hating gabi, bigla siyang nagchat ulit. "Ken, pwede ba magpamassage? Idagdag mo na lang sa bill ko." Sir, wala po kaming massage service dito eh. Please, kayang-kaya mo yan. Malaki ang tip ko. Alam kong dapat tumanggi. Pero naalala ko ang mga bayarin. Ang mga pangarap kong hindi pa naaabot. At sa ilalim ng lahat ng yun, may isang boses na nagsasabing, gusto ko ring makita siya ulit. Sige po sir, punta ako sa room niyo. Pagpasok ko sa kwarto niya, naka-shorts lang siya. Kitang-kita ang mga muscle ng mga braso niya. At ang dibdib niya. Bigla akong nanlumo. Anong nangyayari sa akin? Gentle massage lang, Ken. Pagod na ako eh, sabi niya habang humihiga sa kama. Nagsimula akong magmassage. Dahan-dahan sa una, pero habang nagtatagal, parang may ibang lakas ang gumagabay sa mga kamay ko. Sinadya kong hawakan ang mga parte ng katawan niya na hindi ko dapat hinahawakan. At hindi niya ako pinigilan. Bigla niyang hinawakan ang kamay ko at hinarap ako. Ken, bulong niya. At doon, sa dilim ng kwarto, nawala ang lahat ng pag-aalinlangan. Naghalikan kami. Marahas, sabik, parang dalawang taong uhaw sa init ng isa't isa. Nangyari ang lahat ng bagay na akala ko hindi ko magagawa. At sa bawat sandali, ramdam ko ang init ng katawan niya, ang tibok ng puso naming dalawa. Siya na ang nagmamaniobra. Wala pa kasi akong karanasan kaya naguguluhan at naku-curious ako. Wala pa kasi akong karanasan kaya naguguluhan at naku-curious ako sa mga ginagawa namin.
Pagkatapos, habang nakahiga na kami sa kama, niyakap niya ako. Galing ako sa Davao. Nag-a-apply ako ng trabaho dito sa Maynila. Kaya pala nandito ka, sabi ko. At mula noon, naging bahagi na siya ng buhay ko. Paulit-ulit kaming nagkikita. Minsan, sinasadya niyang mag-book sa hotel para lang makasama ako. Pero kahit gaano kami kalapit, may hangganan ang lahat. Isang araw tinanong ko siya, "Carlos, ano ba tayo?" Tumawa siya, pero may lungkot sa mga mata. Isipin na lang nating sikreto ito. Para ito sa ating dalawa, Ken. Para sa mga pangangailangan natin sa buhay. Suntok sa dibdib. Ginawa lang pala akong paraan para lang makaraos. Unti-unti ay lumayo ako sa kanya. Hindi na ako nag-reply sa mga mensahe niya. Hindi ko na sinipot ang mga pagkikita naming plano. At ilang buwan ang lumipas at naging mas payapa ang isip ko. Akala ko tapos na. Hanggang sa isang araw, nagkwentuhan kami ng katrabaho kong si Alvin. "Pre, may nakatrabaho ako kagabi," sabi niya habang nagkakape kami sa pantry. Lalaki, ang galing pre. Ang pangalan niya, Carlos. Taga Davao daw. Parang nanlamig ang buong katawan ko. Ngunit sa ilalim ng panghihinayang, may kakaibang ginhawa. Buti na lang pala, hiniwalayan ko siya ng tuluyan. Pero kahit ganon, hindi ko maiwasang isipin kung sino talaga si Carlos sa buhay ko. Isang lalaking nagturo sa akin na ang puso ay walang pinipiling kasarian, ngunit nag-iwan ng aral. Huwag magpakatanga sa isang taong itinuring kang libangan lamang. At yon ang sekretong daladala ko habang patuloy akong naglilingkod sa hotel. Naghihintay sa susunod na kwentong darating. O kaya'y sa susunod na Carlos na magpapabagyo sa buhay ko.
Maraming salamat Kuya Rex sa pagbasa sa aking kwento at karanasan. Hanggang dito na lang, lubos na gumagalang at nagpapasalamat. Ken. Sa ating mga solid listeners, kung gusto niyong magpadala ng inyong karanasan at lihim ng buhay, pwede niyong isend sa amin sa aming mga Gmail accounts at official Facebook page na nakapin sa ating comment section. Hanggang sa muli, ako si Kuya Rex at ito ang Pinoy Secret Diaries.
Kapag magulo na ang mundo, ikaw ang katahimikan hinahanap-hanap ko. Kumakabog na naman ang dibdib sa pagkabahala na dala ng paligid. Sa dami ng nangyayari, saan ba ako lalapit kung di sa'yo lang ako kakapit? Kapag magulo ng mundo, ikaw ang katahimikan hinahanap-hanap ko. Tumakbo ka rin patungo sa'kin kapag bumibigat na ang iyong dibdib. Ako'y sasalubungin. Ooh, nais kong sumibol na kapiling ka at sulyapin natin ang ating bukas. Ikaw lang, ikaw ang aking pahinga. Sa'yo ang aking gising hanggang sa pagtulog. Sa'yo umiikot ang aking mundo. Kapag magulo na ang mundo, ikaw ang katahimikan hinahanap-hanap ko. Hanap ko, hanap. Tumakbo ka rin patungo sa'kin kapag bumibigat na ang iyong dibdib. Laman ka ng bawat panalangin.
Ikaw ang pahinga sa bawat saglit. Patungo sa'yo ang, ang aking tingin. At isa lang ang sinasabi ng pintig, ako'y sasalubungin. Ooh. Kapag magulo ng mundo, ikaw ang katahimikan hinahanap-hanap ko. Tumakbo ka rin patungo sa'kin kapag bumibigat na ang iyong dibdib. Sa isang sulyap mo lang, parang yakap mo na ako, at ang mundo'y gumagaan.